Timbog ang labing siyam na scammer sa Imus, Cavite na nambubudol sa mga nakakausap nila sa telepono na kung tawagin ay vishing o voice phishing. Ang modus, magpapanggap na empleyado ng bangko saka kukunin ang mga mahalagang impormasyon ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
Puwersahang pinasok ng mga pulis ang bahay na ito na sinasabing scam hub sa Imus, Cavite nitong Biyernes. Tila nakatunog ang ilang target at sinubukan pang tumakas. Umabot hanggang bakuran ng bahay ang habulan. Ang ilan, nagtago pa sa damuhan. Pero natuntun din sila kabilang ang lider umano ng grupo na si alias Mamita. Tatlong iba pa ang nahuli sa damuhan. Nahuli naman ang labinlima pang sospek sa loob ng bahay. Nasamsam din ang higit anim na pung mobile phones, laptops at SIM cards at sandamakmak na banking at financial documents na gamit nila sa voice phishing o vishing scam. Ang vishing ay isang modus kung saan tumatawag ang mga scammer at nagpapanggap na kinatawan ng bangko para makuha ang personal at financial information ng biktima. Kasama sa mga nahuli ang isang rapper na si alias Boy at kanyang girlfriend na content creator. Tumanggi silang magbigay ng pahayag. Pero ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, sumali sa scam si alias Boy at kanyang nobya dala ng pangangailangan sa pera.
Hindi naman daw kasi um, constant yung kita. Kaya naghanap siya ng other jobs and yun nga yung inofferan siya na another income para magkaroon din siya ng pera. Hindi niya alam na pang-i-scam pala.
Base sa investigasyon, tatlong buwan nang tumatakbo ang vishing scam ng grupo. Limang milyong piso raw ang kanilang kita sa pambubudol kada linggo. Ang kanilang leader na si alias Mamita, ngayon lang natimbog matapos ang higit isang dekada ng pagkakasangkot sa scamming. Kabilang sa mga nabiktima ng kanilang grupo, isang pamilyang namatayan.
Namatayan din ng anak na, na yung iniwang pera para sa kanyang pamilya ay nalimas din nila. Galing sa bangko mismo, personal money na iniwan ng anak uh, para sa pamilya niya.
Nasampahan na ang mga sospek ng kasong paglabag sa Anti-Financial Account Scamming Act o A F A S A. Walang piyansa yan. Hindi naman daw inaalis ng mga pulis ang posibilidad na konektado ang mga nahuli sa iba pang mga grupo ng scammer. Tinutugis na raw ngayon ang posibleng mastermind.
Getaway groups ito. Parang naghihiwalay-hiwalay sila ng mga bahay-bahay din. Meron na pong lead yung P N P A C G kung sino talagang yung leader.
Paalala naman ng mga otoridad sa publiko kapag may tumawag at nagpakilalang taga-bangko.
Huwag po tayo basta-basta maniniwala, lalong-lalo na kung naghihingi sila ng mga personal and financial information at kung naghihingi sila ng one-time PIN, huwag po tayo magbigay kasi wala pong bank institution or any payment service provider na naghihingi ng O T P sa, through over the calls.
Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.